Magandang araw po, si Mike Anyayahan po ito. Ang topic po natin ngayon ay uh, ang kapangyarihan ng pakikinig. Uh, tayo bilang tao, no, meron tayong mga angking kakayahan. At uh, ang mga angking kakayahan na yan ay uh, uh, makapangyarihan. No? Halimbawa, no, may mayroon tayong angking kakayahang makakita, no? At dahil sa sa kakayahang makakita, natututo tayo, nagkakaroon tayo ng kaalaman at nagagamit natin ang kaalaman na yan upang maging matalino sa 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 pamumuhay, no? At uh, may mga kakayahan din tayo na uh, ipinagkaloob sa atin, no, ng kalikasan na na uh, piliin kung ano yung yung nararapat sa atin o nakasasapat, no? Halimbawa, kapag kumakain tayo, alam natin kung busog na tayo o hindi, no? At kapag uh, pagod na tayo, alam natin kung kailan natin kailangang matulog, no? Uh, automatic ang lahat ng mga yan, no? Uh, dahil dyan, no, nagpapatuloy tayo mabuhay, no? May kakayahan din tayo na ano, no, na magpalipat-lipat ng lugar na hindi katulad ng ng mga halaman na nakatadhana na sila na na uh, uh, mabura sa mundo kung saan sila nakatirik, no? So, may mga kalayaan din tayo na na tinatamasa. Tulad na lang ng karapatan natin na, na magsalita, no? At uh, alam natin na ang kapangyarihan ng boses ay pwedeng magbago ng ating mundo. Makapangyarihan ang ating mga salita. Pero may ano, no, may limitasyon ang kapangyarihan ng boses o ng tinig, no? Hindi pwedeng palaging tayo ay nagsasalita o naglalabas ng ano, no, ng boses natin. Hindi pwedeng sa dalawang nag-uusap sabay nagsasalita.
Pero meron tayong angking kakayahan at kapangyarihan na hindi natin madalas ginagamit. At ito ay ang ating kakayahang makinig. Ang kapangyarihan ng pakikinig ay hindi natin nakikita, pero ito ay ginagamit ng iba't ibang mga nilalang, eh, lalo-lalo na ng mga iba't ibang klaseng hayop. No? At alam nyo ba na ang mga paniki ay mga bulag at sila ay nakadepende lamang sa ano sa sa pandinig nila. Pero sa paglipad nila sa gabi, kahit gaano kadilim, kahit gaano kasukal ng lugar, hindi sila nababangga sa paglipad nila. Uh, pabago-bago pa ang direksyon nila at matulin silang lumipad, pero precise ang pagkilos nila kahit bulag sila. Pero dahil sa kapangyarihan ng pakikinig nila, nabubuhay sila. Ganon din yung mga ano no, yung mga mababangis na hayop, no? Tulad ng ahas, leon, tigre, at iba pa. Ang ginagamit nila ay yung kakayahan nilang makinig, no? Alam nila kung ang kanilang mga ano no, mga mga uh, susugurin ay nasa paligid lang at hindi sila umiimik kapag uh, sila ay handang lumapa ng kanilang ano, kanilang susugurin, no? At kadalasan ay tagumpay sila dahil sa kakayahan nilang makinig. At kung may ano, may panganib, agad silang nakakaligtas at nakalalayo dahil sa kakayahan nilang makinig. Ang kakayahan nating makinig ay ano, ay hindi natin masyadong ginagamit. Mas gusto natin, ipinupush natin yung sarili natin sa pamamagitan ng pagsasalita. Gusto natin tayo lang lagi ang pinapakinggan. Gusto natin tayo lang ang nagsasalita. No? Pero hindi natin namamalayan, sa kagustuhan nating magsalita ng magsalita, doon tayo nagiging mahina, imbis na malakas. Sa kagustuhan nating pakinggan tayo, hindi tayo napapakinggan. At dahil doon, nawawala ang kakayahan nating makinig. Kaya't hirap na hirap tayong makinig. Litaw na litaw yan kahit sa social media. Lahat gustong magsalita, walang gustong makinig.
Lahat ano, lahat ay uh, nagsusulat, no? Wala na yatang gustong magbasa. Lahat ay nagpapapansin, pero wala nang pumapansin sa isa't isa. Nagiging mahina tayo bilang isang nilalang kumpara sa ibang nilalang na patuloy na hinahasa ang kakayahang makinig. Sinasabi natin na mas mataas tayo kumpara sa ibang hayop, pero mahinang klase tayo pagdating sa paggamit ng ating kakayahan. Ano pa kaya't kagustuhan nating maging isang Diyos o tularan ng Diyos? Sa mga hayop pa lang, talo na tayo. Tularan pa kaya ang Diyos? Gusto nating maging katulad ng Diyos. Papaano natin gagawin yon? Ang Diyos ay marunong makinig. Ang Diyos ba ay maya't maya nagsasalita? Sa katunayan, di ba? Nakikipag-usap tayo sa Diyos sa gitna ng katahimikan. Sa pagdarasal o pa- pan- panalangin natin, gusto natin tayo pakikinggan. Bakit? Dahil hindi natin namamalayan na ang pagiging Diyos pala ay ang pagkakaroon ng kapangyarihang makinig. Papaano tayo pakikinggan kung lahat tayo ay hindi tumitigil sa pagsasalita? Papaano natin tutularan ang Diyos kung tayo mismo hindi marunong makinig? At pag sinabi nating pakikinig, hindi ito nangangahulugan ng uh, bulag na pagsunod sa naririnig. Ang pakikinig ay walang pinag-iba sa kakayahang makiramdam. Gaya na lang na nabanggit ko sa mga tagumpay at matagumpay na mga, mga hayop sa kagubatan na ginagamit ang pakikinig upang makaramdam ng panganib. Tayo ba marunong makiramdam kung ginagamit na tayo o inuuto na tayo? Naririnig ba natin ang sarili natin? Naririnig ba natin yung sinasabi ng iba? Tama ba ang dinig natin? Ginagamit ba natin ang pandinig natin upang uh, mapakiramdaman ang panganib? O basta na lang tayo uh, susunod sa inaakala nating naririnig natin pero hindi naman pala? Kapag mali ang ating uh, pagsunod sa naririnig, ibig sabihin, hindi tayo bihasa sa pakikinig dahil nasanay tayo na salita na salita. Pero kung hahasain natin ang ating kakayahan sa pakikinig, alam natin kung tama ba ang naririnig natin o hindi. Kaya kung gusto mong ano, kung gusto mong mabuhay o maging tulad ng isang Diyos, subukan mong makinig. Sa halip na lumapit ka sa Diyos para pakinggan, bakit hindi mo unahing makinig sa sinasabi ng Diyos? Sa halip na ikaw ay magsalita sa pakikipag-usap, bakit hindi mo uh, subukang uh, mithiin na makinig bago magsalita? At kung ikaw ang may karapatang magsalita, bakit hindi mo bigyan ng karapatang magsalita ang iba? Maraming salamat po. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.